Sunod-sunod na naman ang mga bagyo at sama ng panahon para sa isang tribo sa Surigao del Norte. Mas matalas pa sa weather forecast ang kanilang pandama kung may paparating na sakuna. Ang kanilang community resilience plan para palakasin ang kanilang komunidad sa Balitang A to Z ni Stanley Gajete.
Sa bayan ng San Francisco, Surigao del Norte ay ang maliit na barangay ng Amontay. Tirahan ito ng humigit kumulang 1,000 residente, kabilang ang itinuturing na pinakamatandang tribo sa bansa, ang Mamanwa. Dahil tabing dagat, madalas hinahagupit ng bagyo ang komunidad na ito, katulad noong bagyong Yolanda noong 2013 at Odette noong 2020. Nawasak ang maraming mga tirahan ng tribo at maraming namatay na mga residente. Napag-alaman ng pamahalaan na hindi lahat ng kanilang programa ay angkop sa pangangailangan ng mga residente, kabilang na rito ang tribo Mamanwa.
Nung una, hindi talaga sila nabigyan ng pagkakataon na marinig yung mga boses nila. Ngayon, may equal na silang right na maka ano ng hinanaing nila, opinion, kung anong gusto nila sa community nila.
Ayon sa katutubong si Paquito, may mga tradisyon sila ng pakikitungo sa kalikasan na galing pa sa kanilang mga ninuno.
Kung halimbawa may darating na masamang panahon, ay malalaman din naman yun sa mga matatanda namin. Magawa tayo ng bahay, kay mamayang gabi darating yung masamang panahon. Ngayong umaga pa lang, magawa na ng bahay.
Ang role ng IP is very important because may existing na sila na mga ginagawa for resilient, no, na hindi natin alam, no?
Like?
Preparedness, binabasa nila yung hangin, no? Hangin, then before pa yung mga bagyo, nag-iimbak na sila ng mga pagkatong. For example, food nila, no? Then, even after disaster.
Binubuo ngayon ang bagong resilience plan sa pagtugon sa mga kalamidad sa tulong ng LGU, mga NGO at United Nations, batay sa tradisyon, kakayahan, asset at pangangailangan ng komunidad. Sa pamamagitan ng Community Resilience Plan, nabibigyan ng boses ang komunidad at nabibigyan ng pagkakataong makilahok sa pagdidisenyo ng programa at polisiya na galing sa kanila. Kabilang sa prioridad ang magkaroon ng karapatan sa lupang tinitirhan, kabuhayan, suportang medikal at financial training. Naghahangad din ang tribo ng tulong sa edukasyon, pabahay at Wi-Fi connectivity.
Masaya kami lahat na nakasama kami kasi na ano namin yung aming hinanakit at mga problemang na ano, sir, na nailabas namin doon yung mga problema namin.
Sa mga nagdaang bagyo ay zero casualty na sa komunidad dahil sa maagap na pagtugon ng mga residente sa tulong ng local disaster management officials.
Na-explain naman namin sa kanila na maaaring mangyari yung mga storm surge, gaya ng Yolanda. So, hindi na natin hihintayin yon na mangyari.
Binubuo na ang local executive order para sa mas matibay na mga komunidad sa Surigao del Norte.
Para sa Balitang A to Z, Stanley Gajete, Surigao del Norte.